What's up, mga kapangit? Ipaprank natin si Pangit dahil busy siya sa kanyang ginagawa doon sa likod ng bahay, naglilinis. Nililinis niya yung mga dumi ng manok. Ngayon, ako naman nagtatadtad ako ng ano, ng mga tray na hindi na ginagamit para maibenta na sa ano, sa gawing kalakal. Yan, tinatadtad-tadtad ko para magkasya ba siya sa sako kasi pag buo, mahirap. Kaya yan, ginaganyan ko para lagay ko sa sako kasya. Kaya abangan nyo na lang, mga kapangit, kung anong aking gagawin kay Pangit. Let's go, mga kapangit!
Agoy, sakit!
Oh no!
A few moments later.
Aray ko, pangit, tulong! Aray!
Ah?
Aray! Tulong! Bilis! Datag ka ako! Sana yan ah! Saan ba? Kuha ka doon ng ano? Ng bulak! Huwag nga!
Ginawa-gawa kasi tapos pag nasugatan.
Bulak!
Wow! Asa may bulak? Ay! Ay, bulak!
Bilisan mo! Aray! Tulong! Tisay! Tisay! Tulong, Bing! Tulong, Bing! Aray ko, Bing! Sakit, yayay, Bing!
Bulak dito!
Bing, tulong, Bing! Yayay, Bing! Oh. Aray ko, Bing! Yayay, Bing! Bilis!
Laan mo yan, Tisay!
Tagal-tagal naman. Tulo na yung dugo.
Saan na ba?
Saan na ba yung bulak? Saan na? Aray, bilis!
有人。
Saan? Ako na!
Kunin mo yung basahan, no?
Oh! Sana, patingin!
<laughs> Chakra.
Prank.
It's a prank.
Dapat kasi pupunta.
Tulong!
Balak sa buhay mo!
Buwang ka talaga!
What?
Ay, hindi!
Buangan! Nakasalanan yun.
Kumuha ng bulak. Para masugat din. Nadali sa Ate Panget Tube. Babush, mga kapangit.